Shout out mga kapilipi. Ang magandang hapon, uh, good evening mga kapilipi. Tayo ay nandito sa may Barangay Sulo, Mabini, Anilao, Batangas mga kapilipi. Ito yung kanilang uh, dive site ng mga, mga kapilipi, itong uh, lugar na to. Karamihan dito, puro mga diver ang kanilang uh, ano, kanilang resort dito. Uh, meron ding ano, meron din uh, paliguan doon sa dulo sa may Mabini Port nila. Ito yun mga, mga kapilipi, diretsuhan lang ito hanggang sa kanilang bayan. Uh, marami pong uh, resort dito, puro itong uh, dive. Uh, puro mga nagda-dive mga kapilipi yung mga napunta rito. Pwede rin naman maligo yung uh, beach nila. Kaya ito mga kapilipi, itong, uh, itong uh, daan nito, uh, hindi kayo maliligaw dito pag pupunta kayo. Uh, uh, iikot lang kayo sa itong isla na to. Kaya lang tayo ay palabas na mga kapilipi. Palabas tayo ng uh, itong uh, barangay, Barangay Sulo, Mabini, Anilao, Batangas mga kapilipi. Ayan, ito po yung road, ito po yung kanilang kalsada sa tabi ng uh, to, tabi ng uh, kalsada, tabi ng il, tabi ng uh, dagat ito mga kapilipi. Ayan, hindi kayo maliligaw kasi wala itong uh, likuan kundi dire-diretso lang to. Ang hahanapin niyo lang yung mga resort na pupuntahan ninyo. Ito po yung uh, kalsada nila. Uh, sa tabing bundok, sa tabing dagat, uh, may mga bahay naman ito mga kapilipi. Itong kanila, itong mga resort na to na sa paligid-ligid mga kapilipi. Ayan, uh, minsan naman pag uh, medyo malakas ang uh, bagyo, ang ulan, uh, meron na landslide naman dito. Ito naman na nakakatakot minsan pag hindi kayo sanay uh, dumaan dito. Ayan na. Uh. Pero hindi naman hindi naman gaanong landslide talaga pag meron lang uh, mga nahuhulog galing doon sa taas na ano, mga bato. Pero pili lang yung mayroon landslide dito mga kapilipi. Ah, siguro madadaanan natin mamaya yung um, mayroon landslide na bundok. Pero wala naman bahay doon mga kapilipi. Ito, ito marami dito na punta rito. Ito mga residente dito mga kapilipi. Oh, ang dami nga, marami, marami ng bahay dito. Ang ganda ng mga ano dito, kanilang lugar. Ayan. Ito po yung Mabini, Anilao, Batangas. Ayan. Maraming barangay ito. Hindi ko na alam yung ibang barangay dito eh. Mga kapilipi.
<clears throat> Yan mga kapilipi. Ito yung uh, ito yung sa kaliwa nito yung uh, marine na uh, ano uh, training camp ng mga sundalo, mga sundalo ito dito sa kaliwa natin. Dito sila nag-training yung uh, marine camp. Ayan. Yan o. Maganda ang panahon ngayon mga kapilipi. Eh. Uh, walang uh, ulan. Meron lang ambon-ambon kasi July pa, tag-ulan pa ngayon ng July eh. Pero dito mainit ngayon dito. Mainit ah, medyo may hangin nga lang ng kaunti. Yan, ito yon. Ito yung nga sinasabi kong bundok mga kapilipi na mayroon landslide, dadaanan po natin. Yung bundok na nakikita nyo. Dadaan po tayo dyan. Uh, dito lang naman ang may, meron, dito lang naman ang meron landslide mga kapilipi. Pag uh, sobrang uh, lakas ng ulan na gumuguho ito, ito dito banda yan, ito. Itong lugar dito mga kapilipi ang mayroong landslide minsan, minsan lang naman, konti lang naman, pero mabilis nilang ma uh, natatanggal kaagad. Ayan, dito, mga bumabagsak yung uh, mga lupa dito. Yan. Yan, ito nga, ito dito yung banda yung landslide mga kapilipi. Ayan, uh, yan. Pero nilagyan na lang ng ano yan, ng uh, pader para hindi dumiretso. Yan. Nice mga kapilipi. Yan. Uh, banda lang doon. Tapos uh, meron pa rito sa you know, sa kabilang bundok naman, madadaanan pa rin natin. Basta ito mga kapilipi, puro ito dive, dive resort mga kapilipi. Ito nga lugar ng uh, Mabini, Batangas. Yan uh. Uh, di naman, di naman po nakakatakot dito. Uh, peaceful po yung mga tao dito mga kapilipi, mga bait. Ayan po yung uh, Pier Uno, yan oh. Anilao, Pier. Ano na, iba na, hindi na Pier Uno. Water by na, Pier Anilao, Water by na natin. Ayan dito, may, na, meron dito, uh, meron na landslide dito mga kapilipi. Ito, ito dito, ito yung site na to. Uh, kasi yan, uh, so gumuguho-guho, gumuho na yung uh, bato rito eh. Ayan.
Ayan. Uh, nasaan na yan? Nadaanan na yan yan. Ngayon matay dadaanan na mismo nga na, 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 na landslide dito. Pero dito, wala ito dito banda. I, i, ano lang po yan, ha? Bilang lang po yan na meron landslide dito. Kasi ito, puro mga bato na yan eh. Hanggang sa doon sa taas, mga kapilipi. Ayan, ito dito, na, dito lang naman ang yung nagla-landslide eh. Kasi wala naman mga bahay dito. Ayan, ito, may, ayan, may bato. Oh. Ayan, oh. Ayan, dito, ito, gumuho ito dito, ito. Ito mga Pilipi, ito yung nagla-landslide dito, ayan oh. Nakita niyo yan? Yan po yan ang nagla-landslide dito. Ito lang naman, hindi naman gaano nakakatakot. Wag lang kayo maabot. <laughs> Ayan, ito. Uh, natakpan ito dito ng ano, galing doon sa taas. Itong lugar na to, mga kapilipi. Yan oh. Uh, kaya medyo nakakatakot pa rin kahit paano. Pero okay na to mga kapilipi. Ha. Hanggang dyan lang yan. Hanggang dyan lang yan landslide na yan. Ha. Kasi nga, uh, siguro wala, walang puno. Ito dito, hanggang dito lang, wala na. Kasi na yan. Tapos uh, ano na dito, puro mga resort na rito, paliguan. So meron din naman ano dito, beach. Ito dito, beach ito dito mga Pilipi. Uh, paliguan to, dinadayo yan dyan. Ayan. Ayan, ito na yung, uh, ito dito, ito mga banda dito, mga pinapaliguan, mga beach ito dito mga mga kapilipi. Ayan, uh, may jeep. Ayan, pampasahero. Yan, hindi ko alam ano, um, uh, anong barangay ito, mga kapilipi. Um, maraming barangay kasi itong Mabini, mahaba kasi ito eh. Kaya isa itong isla na paikot. Uh, doon ka sa kabila, kung sa kabila kadadaan, pag meron aberya dito. Kalimutan ko ng barangay ito dito. Yan, uh, paano tayo? Papunta tayo dyan sa may um, Mabini. Lalabas tayo ng Mabini Port, mga kapilipi. Yan.
So ingat-ingat lang kayo dito mga kapilipi dahil uh, marami ng uh, residente rito, marami ng mga bahay. Ayan. Ingat-ingat lang mga kayo mga kapilipi dahil ito karamihan dito ang uh, mga resort. Uh, puro resort po talaga ito nandito. Yan sa paligid niyan. Beach po yan, nandoon. Puro beach na to dito eh. Doon sa bandang dulo, puro yan dive resort. Dito naman, mga beach na. May mga beach to dito eh. Kaya nga, medyo bato-bato nga lang talaga. Ay buhangin naman mga kapilipi. Pero ang marami na nakatira dito eh. Ah, ano, ah, pahingahan. Yung mga bumibili ng mga resort. Yan. Ayan, oh. Ayan, lalabas po tayo dyan mga kapilipi. Paglabas tayo dyan, kakanan tayo. Tapos meron namang kaliwa. Ang kaliwa niyan, ano, pier. Uh, ang uh, Mabini Pier po ito dito mga kapilipi. Ang kanilang port. Port Mabini Pier, mga kapilipi. Port. Ito yung uh, Port Mabini yung uh, kanilang uh, dito uh, yung ano, yung mga nang, uh, tumatawid ng uh, Tingloy, uh, Maricaban. Yan, uh, yung kaliwa dyan mga kapilipi. Dyan, ang kaliwa dyan. Tingnan natin na. Yan. Ayan, oh, uh, pwede tayong kumanan, pwedeng kumaliwa. Pag uh, kumaliwa tayo, nandito yung pier, mga kapilipi, uh, mag-ayan eh. Ito, ito yung uh, Alpha Mart, tandaan nyo. Kakaliwa tayo, dito sa may pier tayo. Yan. Uh, meron kasi tayong uh, bibilhin. Ayan, mga kapilipi. Ito po yung pier, mga kapilipi. Uh, kanilang Port Mabini. Yan. Maghanap tayo ng uh, ano, meron tayong uh, hinahanap mga kapilipi. Yan, ito po yung uh, kanilang Fort Mabini. Ayan. Iikot lang tayo. Okay. Ayan, ikot tayo Mabini mga kapilipi. Ikot lang tayo. Ayan, para makita natin. Ayan ang Mabini. Ayan. Ayan, ayan, kanilang port.
Pwede ito mga tumatawid na papuntang uh, Mar Maricaban ang at saka Tingloy. Ayan mga kapilipi. Ikot lang tayo. Ayan, pumasok na tayo. Yan, hindi, hindi naman tayo tatawid.